Isang maliit at simpleng kainan lang noon na dinadayo dahil sa kanilang masarap na pansit Lucban at longganisa. Pero ngayon ay meron ng 20 branches at 4 na dekada na nga nagsiserve ng mga nagsasarapang pagkaing Pinoy. Isang kainan na maituturing ng OG at araw-araw parang palaging piyesta.
Parang laging piyesta!
Meron din silang pork barbecue, chicken barbecue, lumpiang ubod, pizza super supreme, hardinera, pork sisig, halo-halo na talaga namang hindi tinipid sa sahog. At syempre, longganisang Lucban, pansit Lucban at napakarami pa ngang iba. Kaya't wag na nga natin patagalin to, muli samahan niyo ako sa takas ko. Ako nga pala si Will, tara, takas muna tayo! At ang takas nga natin ngayong araw ay dito sa napakagandang lungsod ng Parañaque. Dahil dito sa may 19 San Antonio Avenue, Parañaque City ay matatagpuan nga natin ang 20th branch ng Buddy's. Grabe, meron pa silang pamusiko sa kanilang grand opening day. Sobrang nakaka-inspire nga itong Buddy's dahil sino ba namang mag-aakala na dati nga lang silang maliit na tindahan na nagbebenta ng pansit Lucban at longganisang Lucban. At sa loob nga ng 4 na dekada ay nakapagbukas nga sila ng 20 na branch. Sobrang ganda rin ng interior ng kanilang restaurant. Ramdam na ramdam mo ang kultura ng Pilipino. As in mga katakas, para talaga akong pumunta sa isang lugar na may piyestahan. Marami nga sila ditong in-offer ng mga pagkain at karamihan nga dito ay mga pagkaing Pinoy. At para magkaroon pa nga kayo ng idea, ito nga ang ilan sa mga bestsellers na tinikman namin dito. Syempre, ang una sa lahat ay ang kanilang pansit Lucban. Malalasahan nyo talaga dito yung authentic Lucban flavor. Napaka-generous sa sahog, malinamnam at maayos ang timpla. And to be honest mga katakas, masasabi ko talaga na isa nga ito sa pinaka-the best na pansit na natikman ko. Ang next naman ay ang kanilang long silog. Malasa, garlicky, may tamang alat at linamnam. Sobrang the best nga itong i-partner sa kanilang garlic rice na may kasama na ring itlog at atsara. Lasang-lasa ko nga dito yung pagka-quality, hindi mamantika, kaya naman hindi rin nakakaumay. Mas try din dito ang kanilang chicken barbecue. Lasang-lasa nga namin dito yung kanyang pagka-smoky flavor. Napakasulit na rin ng serving size. Nandyan din ang kanilang hardinera na punong-puno ng laman. Actually mga katakas, parang first time ko nga lang nakatikim nito at tamang-tama lang para sa akin yung tamis alat. Isa rin sa classic favorites na babalik-balikan mo dito sa Buddy's ay ang kanilang pork barbecue. Hindi nga tinipid sa pagkakamarinade at literal na malinamnam mula sa unang kagat hanggang sa huling subo. At kung mahilig naman kayo sa sisig, meron din sila dito niyan. Ang nagustuhan ko naman dito ay hindi nga to puro taba. Para naman sa akin mga katakas, ang isa sa hidden gem ng Buddy's ay ang kanilang lumpiang ubod. Fresh na fresh nga yung ubod at ang pinaka nagpa-special nga dito ay ang kanyang sauce. Pinagsabay ko naman tikman dito yung kanilang budin at hot chocolate. Yung budin or cassava cake, saktong-sakto nga lang yung tamis, malambot at hindi nga nakakaumay. Ibang level din yung kanilang hot chocolate drinks, gawa sa tableya at saktong-saktong inumin kapag malamig yung panahon. At kung pizza lover naman kayo mga katakas, dapat nyong matikman ang Buddy's Pizza Super Supreme. Punong-puno din ng toppings ha, may ham, may pepperoni, bell peppers at napakarami pa ngang iba. At syempre, pag piyestahan dito sa Pilipinas, hindi pwedeng mawala ang masarap na halo-halo na sobrang the best talagang kainin panghimagas. At ang halo-halo nga ng Buddy's ay hindi nga tinipid sa sahog.
May saging, langka, gulaman, ube, pero ang pinakapaborito ko sa lahat ay ang leche flan. Habang nakain ay nag-e-enjoy din kami sa kantahan ng choir. At ayun nga, masasabi ko talaga mga katakas na isa ang Buddy's Restaurant sa pinaka the best at pinakamasayang kainan na napuntahan ko dito sa South. At kung may mga katanungan pa nga kayo, mag-message lang kayo sa kanilang Facebook page. So paano, dito muna natin tatapusin tong video at magkita-kita nga tayo sa next vlog. Muli ako nga pala si Will. Tara, takas muna tayo!